Yan. Yup. Yan, guys. <laughs> Galing ah.
Wag may kamay.
Ulit, ulit, ulit. May foul play yun ah.
Wag may kamay.
Sarap. Sarap ah. Oh, si Abe. Ah, kailangan makashoot sa bibig.
Yes.
Yup.
Hindi, charger mo. Ano ng pusa.
Oh, bilis.
<laughs> Uy, ang galing ah. 2 points. Dali, ulit. Meron pa. Ang galing ni Abe ah. <laughs> Nakakatuwa naman. Ulit. Yan. Paubusan. Paubusan. Ah. <laughs>
Oh.
Shoot. <laughs> Oh, sige pa, tita. Yun pa, ubusin mo yung biscuit.
Ikaw.
Ang galing niya eh.
Ka?
Tita. Oh, tita naman. <laughs> Ah.
Dog.
Ulit.
Bawal makulit-ulit.
Ulit. Ayusin mo. Ikaw naman ang talo. Ate Tia, ikaw naman ang talo.
Mga sali mo yaw.
Yung bibig. Buti na lang maputi ang ngipin. Pumuti na ngayon. <laughs> Nagtu-toothbrush na lagi to eh.
Tatapon mo nga sa basura.
Ang galing talaga mag-utos po. Galing. <laughs> Ah, nakashoot. Oh, sige. Ulit. <laughs> Sige pa. Hanggang maubos yung biskwit. <laughs> Ubusin niya yung biskwit, guys. <laughs> Ubusin niya yung biskwit. <laughs> Uli, ito pa malaki, malaki. Oh. <laughs> Huwag ka magtango-tango. Yan, sige. <laughs> Uy, umabot. <laughs> Ang galing. Oh, natawa ako. Oh. <coughs> Kailangan maubos mo pa to. <laughs> Ikaw, Teya, di ka sasali? Ha? <laughs> Oh.
Ilang points na?
Oh, sige lang, baka meron ako ibibigay sa iyo mamaya. Mayroon pera to mamaya. Kung ilan ang ano, ganun din.
Wait lang.
<laughs> Kay si ate. May pera to mamaya, magpapakash in ako, magka-cash out ako doon.
Wait lang, tumutusok sa mata ko.
Kaya si Tiyan, gusto niya, puro kain lang.
<laughs> Nahulog? Another?
Kaya maghirap.
Here.
Another one.
Another one. Galing naman. Sure.
Uy, ako yun.
<laughs> Ulit. <laughs>
Ano yan? Ang dumi yan.
Oh, sige. Masarap to.
Sarap na to ah. Chocolate. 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 Uy,
Huwag mo nga pakapakaya bigas.
Chocolate.
Ikaw kuha rin talaga, kung puso mo talaga papansin ka.
<laughs>
Chocolate. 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 Chocolate.
Sige, dila. Ayan. Ano man dila mo? Yan. Sige, abot. Oh, di ba? Oh, yan. Yup. Yan, guys. <laughs> Galing ah.
Wag may kamay.
Ulit, ulit, ulit. May foul play yun ah.
Wag may kamay.
Sarap. Sarap ah. Oh, si Abe. Ah, kailangan makashoot sa bibig.
Yes.
Yup. <laughs>
Hindi, charger mo. Na ano ng pusa.
Oh, bilis.
Uy, ang galing ah. 2 points. Dali, ulit. Meron pa. Ang galing ni Abe. <laughs> Nakakatuwa naman. Ulit. Yan. Paubusan. Paubusan. Ah. <laughs>
Oh.
Shoot. <laughs> Oh, sige pa, tita. Yung pa, ubusin mo yung biscuit.
Ikaw.
Ang galing niya eh.
Ka?
Tita. Oh, tita naman. <laughs> Ah.
Dog.
<laughs> Ulit.
Bawal magulit-ulit.
Ulit.
Ulit Ako na ang talo.
Ayusin mo. Ikaw naman ang talo. <laughs> Ate Tia, ikaw naman ang talo. <laughs>
Mga sali mo yaw.
Yung bibig niya. Buti na lang maputi ang ngipin. Pumuti na ngayon. <laughs> Nagtu-toothbrush na lagi 'to eh. <laughs>
Ay, tatapon mo nga sa basura.
Ang galing talaga mag-utos po. <laughs> Galing. <laughs> Ah, nakashoot. Oh, sige. Ulit. <laughs> Sige pa. Hanggang maubos yung biskwit. <laughs> Ubusin niya yung biskwit, guys. <laughs> Ubusin niya yung biskwit. <laughs>
Ano?
Uli, ito pa malaki, malaki, oh. <laughs> Ano, huwag kang magtango-tango. Yan, sige. <laughs> Uy, umabot. <laughs> Ang galing. Oh, <laughs> natawa ako. Oh. <coughs> Kailangan maubos mo pa 'to. <laughs> Ikaw, Tia, di ka sasali? Ha?
Wala.
<laughs> Oh.
Ilang points na?
Oh, sige lang, baka meron ako ibibigay sa iyo mamaya. Mayroong pera 'to mamaya. Kung ilan ang naano, ganun din.
Sige, hindi ka magbibigyan ng candy.
<laughs>
Wait lang.
Wala yan.
KG si ate. May pera 'to mamaya, magpapa-cash in ako, magka-cash out ako dun.
Ha?
Wait lang, tumutusok sa mata ko.
Kaya si, Tiang, gusto niya, puro kain lang.
<laughs> <laughs> Nahulog? Another?
Ayaw maghirap.
Here.
Mm.
Another. Another one.
Another one. Galing naman. Sure. <laughs>
Uy, ako yun.
<laughs> <laughs> Ulit. <laughs>
Ano yan? Ang dumi yan.
Oy, sige.
Ano?
Masarap 'to.
Ano yan?
Mm.
Sarap na to ah. Chocolate. Chocolate ah. Chocolate.
Dito.
<laughs>
Uy, inipitan mo na yung chocolate.
Huwag mo nga pakapakaya bigas. Ikaw kuha rin talagang, kung gusto mo talaga papansin ka.
<laughs>
Chocolate. Chocolate po. Chocolate.
Chocolate. Chocolate.
Sige, dila. Ayan. Ano man dila mo? Yan. Sige, abot. Oh, di ba? Oh, ma, paubusan. Papakita yung dila pag ano ha. Paubusan. Nandito po ako guys sa ibaba.
Wala pa oh.
Meron pa. Winner na, winner. Meron pa. Nga.
Mm.
Ha? Okay. Boss. Ah, sige.
Ako first.
Okay, dahil dyan.
Mapainom ako ah.
Biscuit naman, biscuit ito.
Mama, inom.
Oh, painumin mo rin siya.